So yun po mga kadyano, maganda magandang araw po sa ating lahat. Ayan, bibili lang po tayo ng mga materyales para sa gagawing uh, Jetmatic na deep well. Ayan. At sa mga gustong magpagawa ng deep well dyan, ayan, kontakin nyo lang po si Dante Hernandez sa kanyang Facebook account. Ayan.
Hmm.
Ang pump,
Ah. Okay.
bago pa. Nakasealed pa eh. Bigat pala na ito.
Hmm.
Mabigat-bigat din.
Sa bayan, kwan yan. Nasa three five na yan.
No.
Sa bayan. Kasi mababa dito, hindi sila nagbabayad ng rent ng pesto.
Ah.
Kaya doon ako namili.
Nagbebenta pala sila ron.
Hmm.
Hindi naman kasi, hindi naman kasi halata nagbebenta eh.
Oo, oh, ano tayo sa ako. Sa proses muna natin dito. Magasgas.
Sa ako.
Gumagawa, dalawampu taon na akong gumagawa niyan. Ang nakapag dalawampu taon.
Ilan? Ilan taon ka na gumagawa?
Ang nakapag kong ganyan.
Dalawamput taon? twenty?
Merong isang daang piraso.
Hmm.
Ano, storm ko.
Ano mas maraming nagawa? Yung di makina o yung di bomba?
Ay, hindi na uso ngayon.
Hindi. Yung, siguro mas marami ka nagawa di bomba.
Noong araw.
Anong araw?
Hmm.
Ngayon, puro kwan na, makina na.
Puro ganyan na. Bago mo kasi kuha ng di ba yan, bumili ka na ng kuwan. Ganyan.
No.
Kamahal ng three five. Eh yun, tatlong libo lang.
Bili sila para pang exercise nila.
Hmm. Unang modelo na yung kuha natin eh.
Tamad na yung tao.
Tamad na.
<laughs> Ayaw na magbomba.
Ayaw ng bomba.
Eh, siyempre, pag may lakad ka, bugbobomba ka pa ba? Nagmamadali ka na.
Ang tawag dyan, female. Male.
Oo. Oo.
Yan ang tawag dyan. Male adapter. Yung iba kasi nagkakabit bakal, kinakalawang yung bakal. Ito.
Uh, Mag-stock pa, no?
Oo. Iba talaga to.
Patibay din naman P V C.
Tapos na Cesar, no?
Hmm?
Wala pa, no?
Nandyan?
Hindi naman ko sa'yo mamaya martilyo. Martilyo mo talaga. Sagad natin, direct para walang tagas dito.
Magkano ba tangke ngayon?
Meron ko nabibiling six five.
Hmm.
Stainless.
Di pa kaya.
Kaya lang, yung ordinary, two seven lang.
Hmm.
Dapat pala, nagtagki na tayo.
Wala nang pambayad sa'yo.
Ayun nga lang.
<laughs> Ilibre mo na lang. Wala ka naman ko, kahit maningil ka, wala na.
Ito nga po, tiplongin ko.
Gusto hangin ah. Bago na ang hangin. Kasi lakas lang pala rice cooker ko doon.
Di mo ina ang dito, power.
Alin?
Di mo ina power.
Oo.
Yung power, di mo ina. Hindi mo nababawasan ng tiyo-tiyo yung gamit, oh. Nalilagay niyo po. Di patag.
Hindi ako mason eh. Ako lang gumawa niyan eh.
Ah. Ah.
<laughs>
Di patag. Ganon. Gamag kaya.
Kinamay ko lang. Wala akong gamit eh.
Yun.
Kaya patong lang naman.
Hmm. Wala namang dilig yan.
Gano?
Oo.
No. At itim.
Yung, siyempre itim yung nanay.
Anak. Itim ba?
Mahirap naman kung itim yung nanay, puti yung anak.
Ang ganda oh. Ang liit. Dami ah. Ah! Ito ba yun?
Oo. Kung tractor nga yan eh.
Ay! Ah, ito pala yun.
Ah!
Ba, maganda pala yung motor mo ah.
Tayo.
Ilang horsepower?
One.
One lang.
Malakas na yan. Konti lang naman kami gumagamit.
Tayo kasi na.
One horsepower pala ito ka dati ah.
Ano yan yan?
Malakas na yan.
Ha?
Imagine mo, isang kabayo yun.
Dapat may ano rito.
Alin?
Concrete pa ako. Para hindi gumaganon.
Sa tractor nga yan. Dapat nga kinapalang ko pa eh. Manipis lang yan eh.
Nakanipis naman. Napadagdagan ko na yung buhangin ka.
Kita ito ito eh. Saan nagpunta?
Semento. Ha?
Huwag na lang yan yung pag-ako.
Malaki nga nagastos.
Hindi kaya magaganito ka Dante. Dapat may sabat doon ah.
Ay, hindi.
Hindi.
Hindi ba pinigil ko parang ko niya?
Hindi nalalagyan sabat sa ibaba.
Hindi na. Bawal tayo. Sila sila ang ganyan.
Bagay.
Ah, gano'n?
Mahina lang naman yun.
Ah, ano. Magnetic contact to.
Pressure switch. O, diba? Napakinabangan din yung pera ni Crystal. Ay, nako.
Mamal yung bumili ako kanina dyan ng ano.
Alin?
Insecticide, pero wala kaming pera. Bibili sana pang herbicide para sa paso ng spray.
Utang tayo kay Crystal.
one sixty.
Ang utang tayo kay Crystal.
Maglalakot na pitong daan. Kasama na yung labor doon pag-spray.
Utang tayo.
Pitong daan. Yan. Para makabili mamaya.
Uh,
Pa-spray ko bukas kay Michael.
utang tayo kay Crystal.
Bahala ka.
Sako lang siya, kaya para hindi mo ko kasi masusunod. Para pumasok. Patay tayo.
Ah, bagsak.
Pupunutin ka naman siya. Ay, ipay, iigaw mo naman para matayo. Mamaya, pag sinot natin yan, mabubuto.
Lalaglagan yung bunga.
Doon, sa
Doon sa doon.
pangat lang, pangat.
Sa dulo.
Hindi, hindi lang.
Yan lang. Huwag lang mabali.
Ano, buko. Ano, buko. Kupling. Kupling. Oo, oh, sakto pala. O, kupling. Wala na. Ay, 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 nahulog.
Ang ganyan lang yan.
Ah, para pwede na.
Yung nakatingin na, pangit yun.
Wala, parang nakasubsob. Hindi, pag nailagay nito niya.
Dalawa yung nandun na, nakatingin niya, dalawang ganito.
Hmm. Papaputol nga namin ni Crystal. Si Crystal magdidesisyon niyan kasi hindi ko pabayad eh.
Ah.
Hindi na naman magtubo yung saging dito, no? Tatama.
Alin?
Yan kasi tubo na yan.
Ah.
Wala, walang tumutubo saging dyan.
Ah, lalay.
Hindi, walang tumutubo saging.
Hindi. Pag ano na yung saging yun eh.
Bubuhatin ito.
Kasi tinatanggal ko na yung papuntang bahay ko eh.
Ah, kailangan walang ano.
Oo, wala saging.
Walang suwi.
Okay, tatanggalin na lang agad pag ako. Dito na magsusuwi yan.
Tatanggalin mo lagi.
Ay, napapunta na nga dito yung saging eh.
Hmm.
Kasi pinatay na natin yung nandun.
Tinanggal ko na yung suwi ron. Ayun, no?
Para hindi bumalik yung tubig na. Naka-S din.
Ganun lang pala.
Ah?
Mga basahan.
Eh, akala ko kung ano yung patente nun.
Patete. Patete.
Union Patente.
Patente pala.
Patete.
Yung tubig eh. Baka masanay na ako na yan, ma. Araw-araw, diyan ako naliligo.
Hindi makakita yung bangko.
Lalapas dyan eh. Mamaya, uh, pagdaan mo rin.
Pala purpose nun.
Hmm. Pwede tayo kumuha ng freezer, no? Kuha na tayo, no? Palagutin natin.
Uh, wala.
Ala kayo tumutulo.
Walang tubig ngayon. Buksan mo pa yung gripo na to eh.
Kopya. Matawaran mo lang ano eh. Teka, natin kung diretso. Nagpapangat. Ano mo magaya dyan, no? Yung iba naman ginawa nila, magsila ang ginagawa nila. Ako na pa ako eh.
May tubig. May konti lang pala.
Marami pa pagkabaw niya.
Mababaw lang eh.
Buti dalawang milyon natin ganito, no?
Hmm. Babaw lang pala eh. Extra pa pala ako.
Pressure sweet. Pag nagsara na bitana.
Parang natin hating.
Hmm.
<laughs> Maganda may tapon.
Ah. Ayun na. Dala ko na sila niya. Papapanggal pa yan.
Ah, oh, malinaw na.
Oo.
Papalinaw pa yan.
Pwede.
Konti pa. Saglit pa lang eh.
Hmm.
Mga ilang isang buwan eh, malinaw na malinaw.
Hindi naman. Hindi, lagay mo dyan. Isa lang eh.
Sa araw.
Pagka naano na yun sa ilalim eh. Kasi sinaksakan natin eh. Ba't tinanggal mo pa?
Hindi, hindi natin mapipiit.
Dito, dito kasi kumakatas oh.
Ah. May tagasik dyan.
Oo nga pala.
Pilipitin natin.
Oo, oh, ulit mo.
Oo, dito mo kumaka.
Hindi ako masiyan eh.
Akala mo sa inyo eh.
Nabili nagigib.
Kailan nasisiyahan ako?
Nakalive ba tayo dyan?
<laughs> Sandali lang, madam.
Nakalive.
Nilagyan na yung teflon. Gagalit si Janno eh. May tagas daw. <laughs>
Tagas, galing sa Angeles.
Joke, joke.
Oo.
Ah, para sa motor naman yan, no?
Oo.
Ito, sa outlet.
Ah, may mga anak-anak na pala ito, oh.
Hmm.
Oh, nanganak na, madam. Maraming anak yan, no?
Paano to? Salitan din?
Oo, salitan din yan.
Kahit ano?
Oo. Yan. Sakit din yan.
Sa motor naman, ano.
Yan.
Hmm.
Sa motor yan.
Ay, ano?
Malinaw na, madam, ano.
Kung wala, kung wala ito, hindi mag-automatic yan.
Ayan.
Hmm.
Ang pigil.
Ah, ibig sabihin, malaki yung balong sa ilalim, no? Nakakakuha na agad ng tubig.
Oo. Ano ba tawag rito, Kadante?
Check Bob.
Oo. Check valve. Yung patente, malaki rin, no? Eh, ito pala.
Ito, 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 ito.
No. May tanso bang patente? Wala.
Wala.
Jolan, hello. Crystal, madam.
Yan ang muna eh. Baka tumulo pa rin eh.
Tignan natin. May tagas kasi yung teflon.
Eh, di dapat pala yung Tito Cesar, yung motor na yan, dapat hindi nababasa ng ulan.
Oh, lalagyan ano, ano.
Lalagyan ng ano yan, kasi baka mag-short.
Kaya kakalawangin.
Mm-mm. Lalagyan ng bahay-bahay.
Oh. Kahit na yung container lang.
Mm-mm.
Ayun.
Malinaw na.
Ayan, lumilin. Malinaw na.
Oo, dapat palaging ginagamit yan.
Malinaw na, ano. Tutok natin rito. Nasaan naman isda?
Pakita ko Pakita ko simba nyo kasi.
Nagtago yung mga isda, ah.
Meron pa dyan na, wala na.
Wala na.
Nagtago yung mga isda.
Tingnan natin pagka
Kajano. Ayun, mga anak. Ayun, yung mga anak.
masyadong kita dyan.
Ano?
Hmm?
Ginawa ko rin sa swimming pool yung suba.
Ah.
Ginawa. Meron ka Mario. Ginawa ko rin yun. Sa swimming pool. Dalawa ginawa ko doon.
Kanino?
Eh, L N S.
Kanino?
Eh, L N S, gumawa ko doon sa swimming pool.
Ah, daw.
Kalinaw. Tatlo tubo naman yun.
Sa swimming pool.
Hmm. Inaro nga ako rin ah.
Depel lang, depel.
Nandiyan oh.
Malinaw na.
Oh. Kita-kita mo yung guhit ng parad mo.
Hmm, palad.
Wala na buhangin niya. No.
Wala na.
Wala na. Banayad lang naman takbo niyan eh.
Wala na kasi hindi ka mukha ng Robin.
Oo, malakas mahimigop.
Si Robin bibiglain. Saan ako pa yan, pinta na ginamit ko. Sa gitna.
O, quality oh.
Wala ka?
Oh. Oh.
Ah, maganda na.
Kitang-kitang guhit ng palad ko.
Ito, tahimik yan.
Matahimik lang pala eh. Halos, halos nga hindi nagawa. Babibrate na. Wala. Parang meron ah.
Pero pala eh.
Wala na, no?
Hindi! Ato lang kita! Bumili ka ng slip box eh. Lagyan mo dyan, oh.
Dito yata sa taas.
Hindi.
Boxy.
Wala naman.
Ay, tanggalan mo na lang, madam. Tanggalan mo.
Eh, balutan mo na ako. Dito po. Yan.
Atakin mo yung hose.
Patay mo na yung oras na gano'n. Bunutin mo. Yan. Sige. Magiging pa kayo.
Hmm. Okay na to. Last na to. Puno na yung tank.
Hanggat malin, para ba para pa rin, oh.
Ayan, oh. Luminaw na.
Oo.
Malinaw na malinaw na.
Wala na yung labo.
Wala naman, ah.
Wala, wala, wala.
Wala.
Basta, wala akong siri.
Wala naman.
Kung moist lang, alam problema.
Ano yung kanina?
Lagyan mo yung karami dyan, makikita mo.
No.
Luminaw na nga.
Yun na, ayun o. Pangit natin ba lighting?
Malinaw na.
Ayun na, okay na.
Sa una lang malabo.
Nakikita yun.
Ayun o. Baka sa timba na yung tubig na pangit talaga. Naninilaw.
Oh, madilaw nga dun yung tubig. Sa una lang malinaw. <laughs> Mga ilang minuto, malab dilaw na.
Mas mat... Bisay na yun. Bisay na, papalinaw, papalinaw pa yan.
Hmm.
Ah, malinaw na.
Para pa isang linggo, hindi lang ganyan ang tubig niyan.
Makakaligo na ako. Pwede na rin ako maglaban ng puti. Ng damit. <laughs> Tsaka mabula na niyan. Pagka naglaba.
Ibili mo yun na, yung kabitan niya, lagay mo na. Bumili ka ng kabitan mo yun ako. Yung bibili mo na.
Hmm.
Bumili ka yung isang buwan lang, isang ganun lang, isang ganun lang. Huwag kang bibili ng pipit.
Hmm. Di ako bumili niyan nun eh.
Ay, hindi ganon.
Oo, oh, yung isang kambyo lang na ganun.
Oo, pangit na hindi pa eh.
Ay, hindi, maraming pipit bago maisara.
Ayun na. Nag three sixty na nga.
Kaya madali malastred.
Hindi na lang ako. Wala yan.
Nag-lost thread na nga eh.
two eighty yan. Punta mo yan.
Maganda yung gumaganon. Para isang ganun lang.
Hmm, isang kambyo lang.
Hmm.
Ako, hindi ako nagpupunta na.
Kaya pagka nakasobra pit mo, lost thread na naman.
Hmm.
Sasapatin na, sandali. Sira.
Eh, kasi asi. Pwede, bumalik ka na tayo.
Okay.